Ha?
Ano bang sinasabi mo? Pasensya ka na at ngayon lang ako nakauwi.
Ang lahat kapag hindi siya nabigyan ng dagdag. Inis man ay walang nagawa si Aling Gila kundi ang magdagdag ng bayad. Matapos ang usapan nila ay umalis na rin kaagad ang tatlo. Para akong tanga.
Papadudot.
Dahil kinaumagahan ay nagising ako sa tapat ng tindahan na pinag-inuman namin.
Dito sa.
Iniwan na lamang nila ako doon na parang basura.
Kaya ko kunin mo sinilas eh. Tago mo eh.
Masakit ang ulo ko na umuwi sa bahay nila Maylin. Wala akong alam-alam sa nangyari ng gabing yun.
Eh, ano mo i-record mo yung Papadudot para Pagantahin mo.
Kaya nga.
I-record mo yung Papadudot para nakikinig ang Papadudot.
Na, nasaan na ba? Nasaan na?
Record mo ano bo? Ah, kwento. Hmm. Dito. Mga idol ni Papadudot, kamo ano? Pan.
Ayun na ang magaling na lalaki.
Magandang umaga po, Aling Gila.
Ay, talagang maganda ang umaga ko ngayon. Ewan lang sa'yo.
Po?
Ewan ko sa'yo.
Si Maylin po.
Bakit?
Nasaan po siya?
Iwan mo muna kami, Nay.
Ang sungit ng matanda.
Tawagin mo lang ako.
<laughs>
Diskarte mo. Baluktot na ang diskarte mo yan.
Good morning, Maylin.
Kung lumapit sa akin, please.
Pinapanood ni Uncle Panay sa
Nadidiri ako.
Ha?
ano eh, sa T V.
Mahal na mahal, pasensya ka na. Nalasing ako.
Lumalabas sa T V yung ano mo to eh?
Hindi ako ginising ni paring Amir kaya
Ang
Vlog mo?
doon ako nakatulog sa tapat ng tindahan.
lalabas yan.
Huwag mo akong paikutin.
Sa T V sa tanong nanonood. <laughs>
Totoo, mahal.
Huwag mo sabi akong lapitan. Consistent ka, ha?
Ano bang sinasabi mo? Pasensya ka na at ngayon lang ako nakauwi. Totoo ang sinasabi.
Nawala na yung lasing mo kaya nagmamaang-maangan ka na?
Maylin, ano ba to? Naguguluhan na ako.
Kunwari hindi mo ako nakita kagabi dun sa tindahan.
Ha? Nagpunta ka doon?
Andoy naman.
Maylin, diretsuhin mo na nga ako.
Gusto mong diretsahan?
Papadudot.
Oo.
Umayos ka dito.
Mahal naman.
Oh.
Dahil lang sa naglasing ako, papalayasin mo ako.
Ding.
Tingin mo ba ganun ako kaba?